Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, unang araw ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga apostol ay siniyasat ng pinakapunong saserdote. Mahigpit naming ipinagbawal sa inyo ang pangangaral sa pangalan ng Jesus na iyan, wika niya. Ngunit tingnan ninyo ang inyong ginawa. Laganap na sa Jerusalem ang inyong aral at ibig pa ninyo kaming panagutin sa pagkamatay ng taong iyan. Ngunit sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, ang Diyos ang dapat naming sundin, hindi ang tao. Ang Diyos ng ating mga ninuno ang muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo nang inyong ipabitay sa krus. Iniakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng pagkakataon ang mga Israelita na magsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan at sa gayon sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito, kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumatalima sa Kanya. Nagngitngit sa galit ang mga bumubuo ng Sanedrin nang marinig ito at ibig nilang ipapatay ang mga apostol. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Dukhang sa Diyos tumatawag, ay kanyang inililigtas. Panginooy aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Ang galing ng poon hanaping masikap, yaong nagtiwala sa kanya't naligtas ay maituturing na taong mapalad.
Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas.
Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib.
Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas.
Tumutulong siya sa nasisipayo, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Ang taong matuwid, masunurin man, sa tulong poon agad maiibsan.
Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas.
Aleluya, aleluya. Mapalad at maligaya ang sumasampalataya sa di nakita ng mata. Aleluya, aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatotohanan niya ang kanyang nakita at narinig. Ngunit walang naniwala sa kanyang patotoo. Ang naniniwala sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na tapat ang Diyos, sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos, at walang sukat ang kanyang pagkakaloob ng Espiritu Santo. Minamahal ng Ama ang Anak, at ibinigay sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay. Ang nananalig sa Anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi tumatalima sa Anak, hindi nagkakaroon ng buhay, mananatili sa kanya ang poot ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.